Hello everyone! Ito nga po ang estado ng aking tindahan sa ngayon. Pagkatapos ng New Year, ngayon nga po ay January 5. Ayan po, marami na naman pong mga nabili. So, medyo marami na naman pong mga kulang-kulang sa aking tindahan. Siyempre, dahil sa katatapos lang ng bagong taon, medyo nakakapagod yun. So, talaga namang hindi si Mami Rona nakapamili agad-agad. So, bali, kahapon po, January 4, ako po ay namili at isa nga po sa malaking pagbabago dahil nga po ako'y namimili sa Puregold ay ang ahente ng Puregold ay nag-resign na. So, hindi niya po ako napuntahan noong Thursday dahil wala na nga pong pupunta. So, ako nga po ay tamang-tama naman, Saturday kahapon, ako nga po ay pumunta na lang sa Puregold para mamili. At syempre, ngayon nga po ito na i-deliver dahil talagang syempre kahit papano dapat ay laging kumpleto ang ating mga paninda. Ayan. At syempre po, si Gardenia din. Ayan, ngayon nga po ay Sunday. So, medyo may karamihan po ang bumili ng Gardenia dahil nga po ito nga pong Gardenia ko ay bagong palit lang din kahapon. So, napakalambot at napakasarap syempre. Kaya hindi nakakasawang kainin. Ayan yung mga suki ko. Eh, talagang hinahanap-hanap ang Gardenia. Ayan nga po, marami pa rin mga kulang-kulang. Hindi pa po ako nakakapag-display kahit nga po kanina. Ano po, kaninang hapon ay nai-deliver na rin po ni Puregold ang aking mga napamili kahapon. Kung nakikita nyo po, ito po ay transaction dated ng January 4, 2025 at ito nga po ang aking unang pamimili sa Puregold sa taon ng year 2025. Po ang resibo sa akin ni Puregold. Siyempre, wala po ngayong discounts, no? Check na lang natin kung meron pong mga promo items. Pero ito nga po ay medyo may kahabaan at ito po ay nagkaroon ng total na 18,652.6 60 pesos. So may kalakihan po ang halaga ng nai-deliver sa akin kanina. Syempre, ito nga po, ayan, ang aking mga chichirya. Ayan, hindi ko pa po na-i-display dahil kanina nga po, karamihan sa tindahan dito sa aming subdivision ay sarado. So, medyo busy si Mami Rona. At syempre, ito din po ang bali anim na boxes. Ayan. Ito po ay naglalaman ng aking mga paninda. Ayan nga po ang mga chichirya. Ito naman po ay meron pong apat na transparent. Ay, bali lima po pala. Ayan po yung isa. Eh, hindi nga po ako namili ng alak dahil medyo may karamihan pa rin po yung aking stock dahil bago nga po mag-New Year, syempre in-anticipate natin na baka magkaubusan. Ako nga po ay nag-stock ng mga beer at saka syempre yung mga hard. Ayan po. So ang aking diskarte lang din talaga para mabawasan ang mga stock na napamili ko ng mga beer at saka syempre yung mga hard liquors ay syempre medyo mag-extend ng oras sa pagbebenta. Ayan nga po, ngayon nga po ay 9 o'clock na ng gabi. Usually, minsan po sarado na ako ng 8:30, minsan naman 9 o'clock, eh ako'y sarado na. Pero ngayon nga po, ay syempre open pa ako dahil gusto ko pong mabawasan ang aking mga panindang beer at saka syempre mga hard liquor para po kahit papano eh mapaikot ko ang aking kapital dahil medyo may kalakihan nga po ang kapital natin dito sa mga alak na to. So, hindi ko po alam, no, kung bakit nung bagong taon ay ibang-iba siya, hindi po gaanong mabenta. Marami naman pong bumili, pero unlike last year na talaga namang ilang box yung nauubos ko bago sumapit ng bagong taon. Pero nga po, nung bagong taon ngayon, eh, nakaisang box lang ako ng mga hard, no? Konting Alfonso lang. At saka syempre yung mga beer ko ay ilang case lang din po ang nabili. So in-anticipate ko po kasi na akala ko ay baka katulad nung last last year na talaga namang halos nasimot ang aking mga panindang alak. Pero ngayon nga po ay hindi po naubos ito. Kaya kahit papano pipilitin nating maibenta, no? Kahit gabi na, ayan nga po, nag-o-overtime na si Mami Rona, nagbabaka sakali na may bumili pa ng mga beer at saka mga hard liquor. Samantalahin natin na sarado na po ang mga katabi ko na tindahan. So ito lang po ay isa sa mga diskarte na ginagawa ko para kahit papano eh magkaroon ng dagdag benta. Syempre talagang importanteng importante yung operating hour ng tindahan Para kahit papano, eh, magkaroon tayo ng malaking benta at mapaikot natin ang ating mumunting puhunan. Ayan po, hindi na po ako magpapakita dahil medyo haggard na haggard na po talaga ako dahil sa pagod. Ngunit ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sa panonood po ng aking video. At kung sakali po na nagustuhan nyo ang aking video, paki-like naman po ito at syempre po paki-subscribe po sa aking YouTube channel, ang Solo Nanay Tindera. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless everyone.